May nakita yung dalawa. Medyo malaki yan. Yung bilis. Ay, dyan pa, patrap. Yun, yari ka na. Pumunta na sa apartment. Slowly, baka lumabas.
Uy, puta boy, meron dito.
Yan na, mamaya, mamaya, ano?
Dito.
Yun. 370 na. Gotcha!
Uy, may ito dito. Lumabas ito. Pag
Sige, sige, sige.
Ha? Dito. Saan?
Diyan sa malaking batong yan. Uy, may hito daw doon. Pero may dito pala lang sa mababaw natin sila mahuhuli. Tsatsaga tayo doon sa mga 15 feet, 10 feet na yun eh. Hindi man tayo makahuli. Yun, laki pare. Ano yun? Ayun yun.
Oh, hindi. Yung isa pa yun.
Ibig sabihin dalawa yun.
Dalawa.
Kasi medyo yun eh, ano. Uy! Hito doon, pumasok, dalawa. Sa apartment. Naglalabing-labing yung mga hito ngayon ah.
Takbo na.
Yeah. Yan muna, unahin mo na rin ni Parron. Pwede, yun! Nagpapabalik-balik lang sa dalawang are. Yun, oh, isa oh. Pag ganun-ganun lang.
Nasaan na ulit? Ayan dito.
Narin pa rin sa dalawang are. Narin sa kulay puti. Kasay na, kasa.
Lumabas.
Tingnan mo ba tutuha kung lalabas? Umuwi na tayo pag hindi mo nakita dyan.
Baka dito sa kabila.
Hindi pa naman nalabas.
Ayun. Ayun, lumabas na.
Sige, sige, dalawa yan.
Dalawa ba?
Oh, yung isa yung nandiyan maliit. Yung isa yung puti eh. Yung isa, papanain na ni Ron. Ah.
Dito naman yung isa.
Yun, ang isa, pumasok ulit.
Eh.
Yun, oh.
Ang dami. Wala.
Ang dami. Dami ron.
Ha?
Ang dami. Di na pumasok, dalawa.
Hindi, dito yung isa.
Oo.
Dito.
Yun, laki. Tabi po. Yan, laki. Bali, apa, lima. Limang piraso ron. Dalawang malaki, tatlong medyo maliliit. Narin isang malaki. Tapos narin yung isa sa dalawang are. Ang lalaki.
Sa bilog. Dito.
Yan, tigisa nga rin dalawang are. Tigisa yan.
Malaki.
O, narin na isang malaki. Tapos malaki rin yung narin eh. Yun. Bumalik. Kita mo?
Bumalik dito.
Bumalik yung isa. Yun. Oh, kita mo yan?
Lumutang pa.
Yun, bumalik yun. Lumabas. Yun. Nari. Yun. Yan. Yun. Harangan mo. Yun, nagsuksok doon. Kung kukunto ng tirahin, ano.
Dito, boy. Sumuksok dito.
Marami pa dyan. Unahin mo lang rin lumabas. Diyan sa video pa. Yan, layak-layak na yan. Sa ilalim ha, sumuot. Lumubog.
Yan lang yun sa
Yan, sa tapat ng pana mo ngayon. Yan, sa tapat ng tunod mo. Nandyan lang yun. Yun, lumabas. Yun, pare yun. Laro sa bato ngayon. Pare, sa maliit na re.
Mahirap eh.
Mo, kaliit-liit na ito, makakatakas pa yan sa atin.
Ito.
Yan, oo, nandyan. Yan, may labong ngayon konti. Sa bato ha, sa ilalim bato. Yan dyan, sa bato ngayon, sumuot. Yun. 1-0. Ulo. Wala pa. Di pa nalabas, nandyan lang. Nilinis muna bago tusukin. Up! <laughs> Hindi pa rin madali ni Maroon. Ayaw talaga magpatusok. Okay, mamaya natin balikan. Yun muna, yun naron. Hindi nahuli yun narito sa isang araw, yung lumabas. Pero may apat pa din eh.
Bali 5 piraso, wala pang huli. <laughs> Hindi pa nababawasan. Babawas naman po, miski apat. Yung isang nakawala ay kahit na.
Malaki ba yun? Yung lumabas? Sa lalim.
Walang butas. Tapos hindi, oh, baka tayo ba totoo yung inanununo? Pinaglalaroan. Kita natin kanina, karera, no? Tatlong maliliit, dalawang medyo malaki-laki. Bali 5 piraso ngayon.
Kakaibang tulak. Wala.
Napaglaruan tayo ba totoo? Yan, iniwanan na po namin tong spot na to. At kami ng bagong spot.